Ano height mo, sir?
5'1" lang ako.
Subukan natin kung abot ng 5'1".
Oo, abot ko naman.
Doon pa. Masaya sa'yo si sir at may ride kagad. <laughs> Sinakyan nga ni Ride. Ang sakay pala sa English is i-ride. Tawag pala ang term ko, sampahan mo, sir. Wow! <laughs> Ang taas naman. Siyempre, pwede baba yan. Mataas, di ba? Baba natin, baba. Yun! Yabang, di ba? Adjustable windshield. Uy! Wala, may e-bike sa ano, expressway. Yun, oh. Pasok sa banga. Grabe traffic din, oh. Ay! <laughs> Ay! Delikado rito. Siga yung mga truck. For today's video, di-deliver natin tong CB650R na standard 2023. Swap natin sa isang maxi scooter. Right now, medyo masikip yung parking kasi yung H2 natin, ang haba ng winglet. Makita niyo siya, sobrang haba. Didiskarte natin paano siya ilalabas natin. Ito nga pala H2 natin, sobrang kapal na kasi kabok. Kaya medyo lumayo siya konti. Pasok tayo sa loob. So mukhang kasya na. So nakita niyo kung gaano siya kalalim, pinanggalingan niya. Kaya nagtulak tayo ng mga ano, apat na big bike para makalabas siya. So ito maganda sa naka big bike at naka motor. Kapag sa expressway, ganitong Sabado, sigurado punuan ang pila. So kahit paano, kakasingit, di ba? Faster, faster. Buti meron tayong RFID. <laughs> Woo! At syempre excited na naman ako kasi parang first time ko yata makakarating ng Plaridel, Bulacan. So doon tayo mga pupunta. This time sa north, pa-north tayo, pa-north. At isa na namang CB ang i-deliver natin. Pero this time it's a standard version. Lahat naman ng 2023 and below model ay mga standard. Wala pa siyang e-clutch. Pero para sa akin, isa sa pinakapoging big bike na ginawa sa lahat itong 2023 and below. Ewan, sobrang pogi niya eh. Nagkaroon din tayo nito kung maalala nyo. Isa to sa mga unang na-review natin nung nagsimula tayo sa pagbablog. Of course, way back 2020. So ngayon medyo kinakabahan ako kasi for sure traffic ngayon. Dahil nga Saturday afternoon, maraming umuwi sa kanilang mga provinces. Kagaya nito. Pa-exit pa lang tayo at ayun na. Kaya matinding pagsubok ang ating pagdadaanan dito. At ayun na nga, napakakapal ng pila. <laughs> Solid yung biyahe natin. So nakalagay kay Waze mga almost 1 hour ang biyahe. Pero feeling ko baka madagdagan ng mga 15 to 20 minutes dahil sa traffic. So depende na rin yan. May CB400 oh. Depende na rin yan sa ating magiging performance. Pogi talaga ng mga CB400. Talagang sa mga lahat ng naging motor ko, yan yung pinaka di ko makakalimutan eh. Ang ganda kasi ng tunog eh. Maganda lang kay CB650R ay napaka-compact niya para sa isang big bike. Maiksi yung wheelbase, manipis, madali lang iparada, nasingit-singit. Pati yung handlebar niya compact din. Kaya di ka mahihirapan gamitin to sa traffic, pati sa parking.
At syempre, ang availability ng Honda parts at durability ng Honda. Honda na yun, given na yun. Kaya pag ganitong araw pala, no, masarap talaga naka big bike ka. Kaysa kung isasampa mo sa likod, mas maganda pa i-ride mo na lang. Tsaka nasubukan mo pa, na-testing mo kung talagang okay yung motor. Syempre, nakarating ka doon sa pupuntahan mo eh. Pagdating naman sa weight, para mas magaan tong CB650R kaysa sa mga CB400. Syempre, mas nimble talaga siya. Lalo ngayon sa panahon ngayon, pag-aangan na yung mga big bike, nagkakaroon na lang sila ng weight reduction, no? Ito nga, partida, ano pa to, naka-stock pipe pa tayo. Kaya hindi pa siya weight reduction. Bigat din yung ano, yung stock exhaust. Pag Saturday kasi sabay-sabay nag-uwian sa mga kanilang provinces at marami din ganap ng mga party-party. So, kamihan talaga gumagayak, a-attend ng mga party-party, maraming gaganapan, mga okasyon, ayan, iba't ibang okasyon, birthday, wedding. Kaya alam ko kasi 10 taon din ako nag-events. Diyan ako nagsimula ng sarili kong business, traffic test sa CB650R. Kabilaan may forever, pati sa kabila, traffic pa rin. Pero actually, hindi naman siya sobrang traffic. Ma-under naman siya. Yun nga lang yung under niya mga 20 km per hour lang. Eh ngayon, na-excite ako kasi ang kaswap natin ay isang Yamaha TMAX 560 2021 model yata. So nakaka-excite kasi maganda yun, no? TMAX yun eh. Marami tayong mga viewers na interesado sa mga maxi scooter eh. At hindi ko alam kung nagawa na ba natin siya ng talaga ng full review with back ride review. Alam ko hindi pa. So exciting yun kasi pag nakuha natin siya, gawa natin siya ng back ride review with Mrs. Katingin. Kasi nung way back nagkaroon tayo ng brand new na CB650R. Hindi pa na nagpa-vlog si Mrs. Katingin noon. Wala pa siyang sariling mic. Naka GoPro pa lang yata tayo noon. Ito kasi ngayon naka DJI Action Cam na tayo na merong dalawang connection ng mic na wireless. Kaya ngayon pwede nating i-vlog ulit. Kasi may mga nagre-request na para sa mga CB650R enthusiasts or sa mga standard naked bike enthusiasts na inline 4. Ito ang para sa inyo. Although meron pa namang iba, ang dami talaga sa category nito, ang daming pagpipilian, ang daming masarap na choices. Pero when it comes to the looks, para sa akin ha, CB talaga iba eh. Although si XSR 900 pogi din, nasa middleweight category pa rin siya. Ang problema naman kay XSR 900 na version 1, yung upuan naman niya hindi comfortable, masakit sa puwet, both rider and passenger. Suspension medyo matagtag din, matigas. Ang maganda sa kanya, torque, power, and the looks, pogi din talaga. Pagdating sa comfort, fuel consumption, mas malaki yung gas tank dito tayo kay CB. XSR 900 version 1, maganda naman siya, mas magaan kasi siya. And by the way, meron tayo sa bahay, ha? Meron tayo sa garahe. Version 1 na kulay black, mga naghahanap, 2020 model. Available din yan. So para sila naka-stock pipe. Kasi old school, hindi ako binigyan ng ano, ng link kung anong or keyword kung anong i-waze. Ang binigay niya talagang ano, step by step instruction. <laughs> Eh, medyo mahirap tandaan. Wala naman tayong cellphone holder. Pero actually kasi pogi pag walang cellphone holder, oh, napakalinis tingnan, di ba? Yan lang, kailangan kabisaduhin mo na lang kung saan direction ka pupunta. Pero maganda rin, no? Talagang ano, di ba? Memorize mo lang. Sobrang ano, challenging.
At the same time, satisfying pag nakarating mo yung lugar na hindi ka gumamit ng navigation. You know, Philippine Arena. Ito na tayo sa ano, Bocaue exit naman tayo ngayon. Kaya sa panahon ngayon talaga, hindi na luho ang big bike. Practical na talaga ang big bike ngayon. Kasi pag mag-isa ka lang naman, or dalawa lang kayo, may pupuntahan ka. Kumpara pa na meron nakamotor kayo, mabilis kayo makakarating. Sarap din pala ng stock exhaust, ngayon ko na na-realize, no? Mas na-appreciate ko yung pag-ride. Kasi yung gano'n. Pero maganda rin yung medyo tahimik at medyo may tunog, kagaya ng ginawa ko sa CX4RR. Medyo long exhaust. Pero minsan masarap din naman yung maingay. So, kanya-kanya talaga taste yan eh. Kung baguhan ka pa lang sa inline 4, pahanapin mo talaga yung maingay eh. Lalo sa content creation, nandiyan sila H2, Fireblade, tsaka R1. Sila yung nakalaan pambula house. Tapos tayo naman, yung 4R, ginawa natin siyang saktong ingay lang. So when it comes to the best selling inline 4 big bike sa Pilipinas, I think wala nang tatalo kay CB650R, the undisputed inline 4 big bike. Kaila dito. Yun, dami pa palang balance oh. Oy! Wala, may e-bike sa ano, expressway. And then sabi bypass road daw. Dito yata yun. Ito raw yung ano, daan papuntang Nueva Ecija. So shout out sa mga dumadaan lagi dito sa bypass road going to Nueva Ecija. Ayun, may bundok oh. Doon siguro tayo papunta eh. <laughs> Tokero Cafe, JJ's Lechon Belly. Ang daming restaurant no. Talo yung natin eh. Talo yung exhaust natin. Ano kay kuya? Ang ingay ng exhaust niya. Ano sinabi yung sa atin? Ingay ng motor mo. Sa tenga. Ganda ng daan dito, no? Maluwag na. Parang nasa lang mayroong expressway. Tsaka marami ng mga ano, pwede mong kainan pagka gusto mo mag-stop over. Kala ko ano yung suso, hito, talaba. <laughs> Nakakagulat naman yung karatula na doon. Kala ko ano yung binibenta dun eh. Ang galing oh. Bodega, your everyday bargain outlet. Galing ah. Piso sale ayun oh. Nakakatingin naman sabi niya sa bodega warehouse na yan. Mura ba dyan talaga? Oh, mukhang maganda mag-shopping dyan ah. Yun oh, pasok sa banga. Ito kasi yung truck, ba't kasi ano, nasa shoulder. Feeling yata nito, ano siya, yung motor. Bahala ka dyan. Grabe traffic din oh. Ay, <laughs> ay. Delikado rito. Siga yung mga truck. Biglang kabig eh. Punta tayo ng ano, Bustos. Sa kabila. Puno na ron eh. Ito raw yung Jollibee and Shell. Ay, Shell. Jollibee and Shakey's. Pag nakita ko na raw to, liliko na yata ako. Ito na pala. I love Bulihan. Kakanan tayo dito. Ay, naalala ko na. Sabi niya, pag nakita mo yung I love Bulihan, hindi ko alam kung kakanan ba o kakaliwa. Pero nakalagay kasi ito Cabanatuan eh. Alright. So ito na. I think medyo malapit na tayo, no? Mga around 700 meters na lang. Tama pala yung pinagdadaan natin. At least nakarating tayo ng ano, makakarating tayo na hindi gumagamit ng navigation. First time ko nakarating dito eh. Plaridel, Bulacan na pala tayo. So dahan-dahan na lang tayo dito. Hanapin natin yung ano, yung number ng bahay nila. Ayun. Ayun si boss. <laughs> So tayo.
Good afternoon, sir. Okay naman yung ano, instruction, malinaw.
Lahat siya talaga, pinarap ko siya.
Opo.
Naka-PPF talaga yung, pati ito, sir. Hindi, pati ang hindi lang nga siya naka-PPF, ito lang.
Ayun, ba, pati windshield ah.
Lahat yan.
Ayan lang.
Headlight.
Oo.
Tapos ito, tinamaan lang ng e-bike, pero hindi siya tumagos, sir. Ang PPF nga lang niya tinamaan talaga. Yan lang naman kasi yun. Ayan, lahat yan, nakarap yan.
May bracket na rin.
Oo.
Harap likod, bago gulong.
Oo, kapapalit.
Naka ano, Diablo Rosso pa yan. Diablo Rosso scooter. Parang semi-soft compound na yun ah. Pantapat nila sa Bridgestone. Para siguro tong ano, Rosso 4. Pero Diablo eh, no?
Ka ni bayaw ko.
Ay, salamat sir sa pagpalo.
Nakapalo din ako sa'yo eh.
So ano pa pala to, no? Techmax pa pala to. Techmax may cruise control. Ganda. Ganda rin ang emblem niya, red. Yun. Ayos. Oh. Power retractable. Power adjust windscreen.
Heated grips niya, saka ano.
Opo, may heated grips and heated seat. Ay, odo niya 9589. Yung kasama natin si Sir Jay ng Plaridel, Bulacan.
Magandang hapon.
Good afternoon, sir. Bakit niyo po pala napili dati tong TMAX?
Eh kasi actually yung lahat ng tropa ko sa Pulilan, puro ganyan din ang gamit. <laughs> Ngayon, nung lately, isa-isa na rin silang nag-transfer sa...
Inline 4.
Oo.
Parang nabitin na.
Oo, yun nga, yun, tama.
Siguro mas malayo na ride nyo ngayon.
Ito, pinakamalayo pa lang niya sa akin is Baguio lang.
Ngayon siguro lalayuan nyo pa yung biyahe nyo.
Ay, mare, at kasi, kasi mga tropa talaga, sobrang hilig sa biyahe.
Nag-upgrade na kayo eh. Bakit nyo lang po ito napili ngayon tong ano, tong CB650R?
Kasi, lahat kasi ng tropa nga, puro ganyan gamit.
Check nyo na rin po.
Iisa lang.
Puro CB din.
Oo, puro CB kami.
Ah, galing. So, ganda pala ng grupo nyo. Para pares na.
Oo. Puro pare-parehas kami lagi. Siyam kami, puro magkakamukha kami.
Ah, siyam. Yan, pag gusto nyo po palitan yung exhaust sa red exhaust, mura lang.
Red exhaust.
Red exhaust. Ba, nabibigatan ka, gagaan siya kasi tatanggalin tong malaking part na yan eh.
Oo, tama. Mm.
Tapos kung may extra budget ka pa, i-full system mo, mas gagaan kasi mabigat din yung headers.
Red exhaust.
Pero sa red exhaust, meron din naman siyang tinda. Para pagdating mo doon, salpak mo lahat.
Oo.
Mapili ka ng carbon na ano, canister, mas magaan. Tsaka pwede yung mahaba para hindi masyado maingay kasi yung maiksi. Sakit sa tenga eh. Magka long ride, masawa ka din eh.
Oo, matinis talaga, ano.
Oo. Tapos ito, sariwa-sariwa. Ang may-ari nito, ano, half Filipino, half European. Kaya ano, alagang alaga. Kaya makita mo sir, halos ano yo, walang putik ka sa kahit kaloob-looban eh. Hindi ginagamit sa ulan.
Oo.
<laughs> Parang libangan lang niya paminsan-minsan mag-ride gano'n.
<laughs>
Hindi pinang service. Kahit yung makina, tingnan mo, yung condition ng makina. Parang hindi napapatakan ng ulan. Walang ano, walang parang magasgas.
Oo.
Ito, original na ano, SW Motech slider. Tapos yung Odo, wait na natin. 8.3. Try mo na sir. Try mo muna. Ano heart mo sir?
5'1" lang ako eh.
5'1".
Mm.
Subukan natin kung abot ng 5'1".
Pero diyan tip to din ako eh.
At least abot mo. Kahit na all stock, stock height.
Oo. Oo, abot ko naman. Sakto nga lang.
O, abot. Doon pa.
Masaya sa'yo si sir, at yung ride kagad. <laughs> Sinakyan nga ni Ride. Sabagay, ang sakay pala sa English is i-ride. So, ginawa ni sir. Ni-ride niya nga, ni-ride niya. <laughs> Sabi ko, dapat pala ang term ko, sampahan mo, sir. Ano, disconnect na yung mic natin, malayo-layo na narating ni sir. Ayun pala si sir, bilis lang. Kayang-kaya pala ni sir.
Kasi nga nung pinatesting nila sa akin yun sa kanila, eh <laughs> naengganyo na din ako talaga na.
Doon, nung nasubukan mo, doon ka naengganyo.
Oo, <laughs> sabi nga, sige ka, hanap ako ng CB na rin at para pare-parehas nga kako ulit tayo.
Kahit pala mga 5 kakayanin to, nung kahit 5 flat, abot, tiptoe lang.
Oo, abot pa lang. Oo.
Di pala siya ganun kataas.
Oo.
Tsaka buti, kahit paano mahaba siguro yung legs mo. Kasi kayang-kaya mo eh.
Pero dito talaga, tiptoe ako talaga siya.
At least kaya mo pa mag-big bike, di ba?
Oo.
So check the papers na lang tayo.
Oo.
So ayun, kompleto yung documents ng TMAX. May warranty booklet, manual, RFID. Tapos meron din yung code ng remote pag nawala. Magagamit yan pang duplicate. May ORCR, ID ni sir. Okay na. Papirmahin natin si sir sa deed of sale. So ito pala, meron ding resibo from the dealer. Oh. Andito pa. 779,000 pala yung bago nito. Kaya legit, may resibo pa. So ayun, napakabait ni Sir Jay. Binigyan pa tayo ng libreng top box. <laughs> Sinama niya pa.
Marumi nga lang.
Sec top box, shoutout.
<laughs>
Sec. Ang ganda, may hawakan pa. Oh. Yan. Parang di masyado nagamit eh. Oh. Parang ginamit niya na ito, nagbagyo kayo.
Oo, isang beses nga lang.
Yan lang.
O, yun, kaya napabili nga ako eh.
<laughs>
Sumama lang si Mrs.
Ano lang siya, nalagyan lang ng tape.
sa biyahe.
Linisin lang natin to yung tape. Pero makinis na makinis pa eh. Tapos meron na rin siyang ano eh, bracket. Siya yung bracket niya maganda. Hindi natin kailangan tanggalin yung stock na ano, hawakan. Kapatong lang.
Yung original niyang tornilyo talaga.
Para po dito sa ano.
Oo, kasi nga nag-extend sila. Oh.
Ay, oh, tama. Yung pag-test ride ko, diretso na rin ako pauwi.
Hindi mo na iikot.
<laughs> Hindi na po, tiwala naman sa inyo eh.
Ah, all goods naman talaga, sir.
Tunog lang, paanda rin na natin ulit. Sound check. <laughs> Yeah. Yun. Ayun, naka-touring mode. Yun, smooth. Smooth na smooth pa.
Ito yung mode niya, sports mode saka touring mode.
Ah, sir. Ay, oh, dito nga pala.
No?
Sport mode naman, sport mode. Yan. Kaso mas malakas sa gas, no? Pag yakas.
Oo, pag naka-sport.
Ah, kaya touring-touring lang tayo.
Oo, puro ganun lang ako talaga.
Para. <laughs>
Kahit sa biyahe nun, hindi ako nag-sport.
Kaya matulin pa rin eh, kahit touring mode eh, no? Matulin pa rin, sir.
Oo.
Okay na. Mataas talaga siya. Malapad kasi.
Salamat ha.
Sir, thank you. Picture taking na lang tayo.
Okay, ingat. Okay, ingat.
Done deal na tayo kay Boss Jay. Tapos, ilalagay na natin to. Kailangan on. Tapos, seat. Ayan. Okay. So, good luck sa traffic. Traffic ng NLEX. Alright. Sir, thank you. Thank you, thank you. Woo. <laughs> Busina.
Ano ba sa lalabas? Ito, pwede na to. Bago naman yung tricycle eh. Wow! <laughs> Ang taas naman. Siyempre pwede baba yan. Mataas, di ba? Baba natin, baba. Baba. Yun! Yabang, di ba? Adjustable windshield. Shoutout kay Sir Jay, ha. Binigyan pa tayo ng top box. Nakakahiya naman. Sabi niya, gusto mo ng top box? Sabi ko, ay kayo po kung hindi nyo na ginagamit kasi baka mamaya gamitin yun sa CB. Hindi na daw. Ay sabi ko, sige. Kasi ako nahiya naman ako, di ba? Sabihin lang, buraot pa ako ng top box. <laughs> So yun, magandang ano, di ba? Magandang usapan. Siyempre pag inalok tayo, tatanggi pa ba tayo dun? And once again, napapaisip na naman ako. <laughs> Alam niyo kung ano, parang napapaisip na naman ako, parang gusto ko i-4 keeps tuloy ito. Tong tmax na ito. Ganda eh, di ba? Ooh, ito yung masarap itago eh. Kasi ano to eh, Techmax to, may cruise control to, baby. Ay putik. <laughs> Ano ba yan? Truck nga palang malaki yan. Buti na lang, di ko sinubukan. Kundi, masisira ang buhay ko. So ito na yung challenge dito. Kasi alam niyo naman tong big bike na ito ay napakalaki. Alam niyo tong tmax na to, ilang beses ko na tong pinangarap na i-4 keeps. Kaya lang, ilang beses ko na rin siyang binenta. <laughs> Nakailang tmax ako na gusto kong i-4 keeps, kaya lang naisip ko, ano ko ba yung tmax? Kasi kailangan ko mag-review ng mag-review para sa inyo. So hindi ko magagamit eh, kasi kailangan mag-review tayo ng iba't ibang bikes para sa inyo. So walang sense na magtago ako ng big bike unless na trophy bike, di ba? Yung trophy bike na pangmalakasan at panglaro sa racetrack. Pero yung tipong pang long ride, pang service, mas maganda kasi yung ano eh, yung nagre-review tayo ng iba't ibang bikes eh. Para sasabi ko sa inyo kung ano yung magaganda, kung ano yung hindi. So ito, ma-off-road ba tayo dito, di ba? Akala mo, magulat mo ako ah. Sisigaw-sigaw pa, manang ah. Banda rito, lumit bigla yung kalsada pagdating ng Plaridel. So ayun, pa-sunset na, 5:23. Maganda sa kanya, kita mo lahat ng ano niya eh, indicators niya, nandito lahat eh. Siyempre, napaka-blessed na magtrabaho sa Katingin Bikes dahil nakakapasyal tayo sa iba't ibang lugar, di ba? Part ng ating pangkabuhayan. Ay! Yung susi nga pala nakasabit, pasaway. <laughs> Kasi ba't may matigas dun? Nakasabit pa pala yung susi. Delikado, pasaway yung remote. Ang ganda ng Jollibee rito ah. No? In fairness, no? Tago ko na lang dito. Ayan. Okay, on natin ulit. Ayan o, ang ganda na ng kulay. Nag-golden hour na. Pag sinabing golden hour, ay nagkukulay gold na yung kalangitan. Ito problema sa mga ano, sa mga sasakyan na ganito. Ayaw magbigay. Dapat magbibigay naman ng isang lane para sa mga motor. Huwag naman lang sakupin yung lahat, di ba? Ako kasi pag alam ko may mga dumadaang motor, mag-iwan ako ng isang lane para yung mga riders naman natin makatagos. Siyempre kayo ba na ano sa gitna ng ano, init. Kaya ba rito? Kaya pala eh. Off-road na lang natin to. Yeehaw! <laughs> Try natin yung sport mode na nga. Sport mode. Sport mode. Yeah. Ito yung maganda sa tmax, no? Sport scooter siya. Kaya sarap sa mga ganitong ano, open road, open highway. Malakas din yung preno kasi dual disc brake siya. Akalain mo yung pati yung windscreen pinipf pa rin ni Sir J. Para talaga walang gas-gas. Sobrang protektado, no? Full PPF lahat ng parts.
Uy, ha. Napakaganda ng suspension, di ba? Pag TMAX. Ba, siga yung mga tao dito. Di nag-helmet. Ang ganda pala ng gulong nito ha, bagong ano, Pirelli Diablo Rosso scooter. So katumbas nun yata ano eh, yung Bridgestone, makapit din yun. Ngayon dito tayo sa Manila, Manila. Pandi Guiguinto sa baba. Let's go. Mamaya pag traffic na, tsaka tayo magtuturing mode. <laughs> Diba? Para mas matipid sa gas. Ay, sarap, sarap. Nakakalabas-labas din tayo. Sa mga ganitong pagkakataon lang tayo nakakalabas-labas at nakakalayo-layo. Kasi nga, sobrang busy natin eh. Yung pag-aalaga pa lang ng mga Junakis natin, di ba? Yun pa lang talagang kakain na ng maraming oras. Pag-asikaso pa nung trabaho, kabuhayan, bahay natin, di ba? Dami, daming ganap sa buhay. Ay, napunta pa tayo sa cash lane tuloy. Ah, ano lang pala to? Yung mga RFID rin pala sila. Alright. We're going back to Manila pag kumain ng Baguio. Baguio kaya tayo, no? Balikan. Baguio as a friend. Wala pala tayong kasamang friend. Tsaka na pag may kasama tayong friend. <laughs> Woo! <laughs> Grabe yun ah. May lipad. Ang lupit ng upuan kasi ni TMAX, para siyang sobrang flexible. Parang may spring sa loob eh. Yung gumagano ko talaga. Kumbaga, may shock absorber din yung pinakaupuan. Kaya hindi masakit sa puwet. At sa mga interesado po dito sa Techmax TMAX na to, 2021 model, 2022 acquired. Maaari mag-message na lang kayo sa Katingin Bikes. Kung sakali naman na gusto nyo makipag-swap, pwede rin naman. Maayos yung may-ari, previous owner. Saka walang issue, baka palang gulong, bago Pirelli, Diablo, Rosso, scooter tires, naka PPF. Siyempre kapag Techmax sa inyo top of the line, may cruise control. Pakita ko sa inyo ha, cruise control natin. Yan, cruise control. Ayan. O, di ba? May cruise control. Hindi ako naka-throttle ha. May cruise control, heated grips, heated seat, merong power adjustable na windscreen. Tapos pwede rin i-swap sa iba pang motor, kahit lower CC, kahit NMAX pa yan. NMAX, XMAX, kung ano pa gusto mo i-swap. Exciting, name it, ADB 160, name it. Message lang kayo sa Katingin Bikes para sa napakasariwang Techmax TMAX na to. Maganda rito sa mga ganitong TMAX, wala pa siyang ano, Euro 5. Alam ko mas matulin to eh, based sa mga tropa ko na nakaganito at sa isang tropa ko na naka yung modelo na TMAX, mas matulin daw ito based sa kanila. Sa duluhan, napakasarap gamitin, no? Sarap pang long ride, tsaka yung back ride mo rito, happy happy sigurado sa ano, sa ride. Tutuwa siya. Alright. We are back sa Philippine Arena, ang landmark na nasa, ibig sabihin nasa malayo na tayo. Pag nakita mo na yung Philippine Arena, malayo ka na sa traffic. Pero ngayon, pabalik tayo ng Manila. So, pabalik tayo sa kung saan ang lugar ng matraffic. Diba? Pag nasa highway, para ka lang ano eh. Parang baliwala lang sa TMAX. Ganda ng hatak eh. Approaching Marilao. TMAX din yun, no? <laughs> Ayun na, padilim na. 5:40 na. At ito, simula na ng traffic oh. Nakikita ko na yung build up. Traffic build up. Maboboard na kayo kasi mabagal na takbuhan dito. Hindi na masaya. Approaching Meycauayan. Ang sarap sa feeling nung kapag merong mga Katingin natin na natutupad na yung mga dream bikes nila, yung mga matagal na nilang pinapangarap na motor. Sarap sa feeling, tapos di ba tayo nagiging instrumento para mahatid sa kanila yung mga bike na talagang pinapangarap nila. Kitang-kita mo talaga sa mukha, sa kasiyahan, sa excitement, sa kanilang mga mata. Meron na silang dream bikes, nakuha na nila yung pinapangarap nilang motor. Minsan talaga, inaabot lang talaga ng matagal. Kaya kung ikaw, bata ka pa, nakuha mo na yung pangarap mo motor, magpasalamat ka. Kailangan matuto ka ma-appreciate ang buhay. Kasi we only live once. At kung ikaw naman ay tumatanda na at di pa nagagawa yung gusto mo, hindi pa ang huling lahat. You deserve it. Bili mo yung gusto mo. Basta mag-ingat ka lang. Mag-riding school ka. Kasi deserve mo yung pinaghirapan mo naman eh. Tinupad mo na yung para sa pamilya mo. Ginawa mo na yung role mo bilang isang ama. Gawin mo rin naman yung role mo para sa sarili mo na pasayahin ang sarili mo. Deserve mo yun na makuha yung pangarap mo motor. So nandyan yung Katingin Bikes, just in case na gusto mong tumingin-tingin ng motor, baka nasa kanila yung hinahanap mong big bike, di ba? So kung umabot ka na sa point ng video na ito, baka naman pwede mong i-like and subscribe ang ating channel at ang video para mas makagawa pa tayo ng maraming quality contents kagaya nito. So hanggang dito na lang tayo. Thank you mga katingin.